Iyon mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ito na mga kamatik, uh, nakakita tayo, dalawang bata na kumukuha ng camachile. Ayan. Yes.
Hello muna daw, hello.
Hmm. Bak baka may isa-shoutout kayo.
Shout out dyan kay...
Shout out kay Bibe.
Shout out dyan kay Komang. Bibe.
Ayan. Tignan na natin yung nakuha nila mga kamatik na camachile. Alam niyo mga kamatik, ito yung paborito kong camachile. Simula ng bata pa mga kamatik, ito yung kinakain ko hanggang ngayon. Yan pa rin yung kinakain ko kasi masarap to mga kamatik. Ayan.
Nang ano pa ano?
Kaya sila, kumukuha sila ng camachile. Ayan. Kaya lang mga kamatik, yung kanilang kanilang pansungkit mabigat. Pero nakakakuha pa rin sila.
Ay, ba?
Ayan. Kasi ang camachile mga kamatik, napakasustansya niyan mga kamatik. Pagka kinain nyo, napakasarap niya, lalo na kung marami.
Wala, alala lang ba? Ay, lala.
Ayan.
Ayan pala oh.
Tanga, ito muna yung maliit.
San tumpok?
Ayan. Nangunguha sila ng camachile mga kamatik. Ayan oh, marami pa oh. Eh, nakaraan mga kamatik, ito yung binlag ko. Tapos ngayon nakakita tayo na kumukuha ng camachile dahil sa nasubukan nila at natikman, nasarapan, ayun, kumukuha na sila ng camachile.
Putang, ay, gago.
Ayun oh, san tumpok?
Ayun.
Ito.
Ayan. Patingin, patingin, patingin. Ayan.
Dami ah.
Ayan, mga kamatik, napakasarap na ito. Ito, marami-rami na yung nakuha niya.
Meron ba? Meron ba?
Dapat niya may plastic kayo, no, lagayan.
Wala.
Di bali, okay lang yan. Mabigat, no? Kasi itong camachile mga kamatik, napakatamis. Ang iba, na camachile, sobrang, ano, mapakla.
Tingga.
Pagka maniba, mapakla yan. Pagka kulay green, mapakla yan mga kamatik. Pero pagka pula na, napakatamis niyan.
Kayo mga kamatik, paborito nyo ba to? nineteen nineties? Comment kayo mga kamatik kung favorite nyo rin yan, mga na- batang nineties mga kamatik. Sigurado.
Ay, ito.
At marami din kumakain nito.
Mga pulang-pula ito.
Yan mga kamatik, pinakita ko lang na kumukuha silang camachile. Ayan na, marami na. Ayan mga kamatik, napakasarap niyan, pulang-pula. Ayan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Ayan ang camachile. Ayan, sila kumuha mga kamatik.
Kuha na pre.
Salamat again.